Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Igan, arestado sa Quezon City ang isang ginang na tumangay umano ng sanggol ng kanyang kasambahay.
Ang batang 3 taong nawalay sa magulang, inirehistro pa umano ng suspect bilang kanyang anak. Saksi si John Consulta, exclusive.
May karapatan po kayong manahimik kung magsawalang kibo na lamang. Ano ang pong inyong
Patong-patong na kaso ang kinakaharap ng 45 anyos na si Jovena Caduan na inaresto sa bisa ng warrant of arrest ng Regional Special Operations Group ng NCRPO. Noong 2020, tinangay umano ni Caduan ang nooy bagong silang na sanggol na anak ng kanyang kasambahay sa Leyte.
May katulong silang babae na bagong panganak at kinuha nila yung bata. Si Jovena Caduan is top number 2 regional level ng PRO 8. Dito siya nagtago sa Quezon City.
Kahit hindi niya kaano-ano ang sanggol, pangalan ni Caduan ang nakalagay na magulang nito batay sa birth certificate na inirehistro umano ng suspect sa PSA. Peking mga dokumento ang ginamit para mairehistro ang sanggol.
Di mo naman mai-register basta-basta yung sa pangalan mo, which is hindi ka naman nanganak.
Nahaharap si Caduan sa kasong crime of simulation of births, substitution of one child to another, serious illegal detention at kidnapping na walang piyansa. Sinisikap pa namin makuha ang panig ng suspect na nakakulong ngayon sa NCRPO. Naibalik naman na sa kanyang tunay na magulang ang batang 3 taong gulang na ngayon. Para sa GMA Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Igan, paubos na ang ticket para sa ilang biyahe sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. 4 na araw bago magpasko. Saksi live si Jamie Santos. Jamie!
Igan, dagsana ang libo-libong pasaheros sa mga terminal ng bus sa Maynila at dito sa PITX. Lahat nagmamadaling makauwi ng kani-kanilang probinsya para makasama ang kanilang pamilya ngayong Pasko. Buhos na ang mga pasahero sa terminal ng bus na ito sa Sampaloc, Maynila. Hapon pa lang, kumpulan na ang mga pasaherong pauwi sa mga probinsya sa norte. Naglalakihang maleta at mga kahong pampasalubong ang bitbit nila. Halos lahat daw ng pasahero rito naka-online reservation, walang walk-in. Kaya naman matapos maisalansan ang mga bagahe, tuloy-tuloy ang biyahe sa terminal na ito.
Kasi nagkaroon tayo ng advance reservation noong December 11, kaya yung mga dumarating talaga naka-reserve na po. Nag-umpisa po nung 17 pa po itong dagsa nito. Araw-araw po na ganito.
Maging sa araw ng Pasko, may biyahe pa rin daw ang mga bus. Mula alauna ng madaling araw hanggang alas 11 ng gabi. Hindi raw sila nagtaas ng pamasahe kahit peak season. Ang kanilang deluxe bus nasa 1,130 pesos ang pamasahe, habang ang kanilang sleeper bus nasa 1,390 pesos. Para tiyaking ligtas ang mga pasahero at mga pampublikong sasakyang babiyahe pa probinsya ngayong Pasko, inabutan namin ang pag-inspeksyon ng mga taga-LTO. Isa-isang chinek ang mga bus. Tinignan kung gumagana ang bawat headlight, maging ang signal light sa harap at likurang bahagi ng bus. Sinuri rin ang mga gulong ng bus para iwas disgrasya.
Halos lahat naman talaga roadworthy naman. Kaso may napansin lang kami dun sa isang bus na halos palabas na yung ply. So ang nire-request namin sana mapalitan. Kasi sa biyahe niya na 12 hours, mahirap, delikado.
At dahil maraming sasakyang bumabiyahe ngayong Christmas rush, slow-moving ang mga sasakyan mula Roxas Boulevard hanggang Baclaran pa PITX kaninang pasado alas 7:30 ng gabi. Sa PITX, nagkakaubusan na ng ticket. Fully booked na ang mga aircon bus pa Bicol at Sorsogon, pero may masasakyan pa namang ordinary bus. Tinatayang papalo sa 2.6 million na mga pasahero ang sasakay ng mga bus sa PITX hanggang January 3.
Uuwi po kasi yung ate ko. Ilang years na rin po siyang hindi nakauwi dito sa province namin. Kaya masaya po kami na makasama po namin siya sa Christmas. Para maaga po kaming makauwi sa province namin.
Igan, inaasahan sa darating na weekend, bubuhos yung mga pasahero rito sa PITX para humabol pauwi ng kani-kanilang probinsya para sa Pasko. At live mula rito sa PITX para sa GMA Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Hindi lang sa pang-Noche Buena pwedeng makadiskarte ng pagtitipid, kundi pati sa isusuot sa mga handaan. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Christmas pamporma sa presyong abot kaya. Sa tiyangge ng Taytay Rizal, maraming pagpipilian. Kaya dagsa hindi lang ang mga naghahanap ng panregalo, kundi pati ang mga retailer mula sa iba't ibang lugar.
Mas mahal sa Divisoria kasi doon, dito rin sila kumukuha. Eh dito yung patahian.
Si Arlene, ikatlong henerasyon na raw na mananahi sa kanilang pamilya. Pero dati sa Baclaran pa nagbebenta ang kanyang nanay.
Hindi na kami magbiyahe papuntang Baclaran na ano.
Tsaka yun nga yung mura, mas mura ang upa dito sa kanilang pwesto.
Tsaka mas mura nyo ring mabebenta kasi nandito na lahat galing.
Opo. Hindi ka na mamamasahe ng malayo. <laughs> Arlene po.
Anong pangalan niyo po, ma'am? Arlene. Ikatlong henerasyon na kayo.
<chuckles> Opo. <laughs> Opo.
Marunong ka ring magtahi.
Nanay.
Hindi lang sa panregalo, kundi pati sa Noche Buena, kailangan madiskarte.
Ikot-ikot muna para alam yung mura talaga.
Bumibili na kami ngayon kasi baka doon sa Pasko mas magmahal siya eh. Para makatipid tsaka para di na makasabayin sa mga mas maraming tao.
Matumal pa raw ang benta ayon sa mga nagtitinda sa Mega Q-Mart sa Quezon City. Sa ganitong panahon daw noong 2022, ubos na ang panindang karne ni Josie alas 10 pa lang ng umaga. Hindi tulad kanina.
Oo.
Tataas pa po ba yan pag magpapasko na?
Baka, ₱5 lang naman tinataas namin. Kahit hindi na kami kumita, basta maubos lang yung paninda.
Nakaamba rin ang taas presyo sa karne ng baboy. Kaya may tips si Martin para makatipid.
Mga buto-buto, 280, yan. Oh, mayroon din 160, pata. Oh, pata na buto, yung knuckles. Adobo, sinigang laga, kare-kare. Marami luto pata. Pwede rin humba.
Makakamura rin sa ilang parte ng manok tulad ng chicken feet. Pwede pa rin makatipid kahit spaghetti ang ihahanda. Maraming bundles na may noodles at sauce na presyong 70 hanggang 132 pesos depende sa brand.
Yung iba, yun nga, hinahaluan ng ketchup. Yung favorite brand mo, mas mahal, haluan mo ng ibang brands.
O pwede namang ibang noodle dish na lang tulad ng pansit, sotanghon soup at iba pa. Makakamura rin sa mga produktong mas magaan ang timbang o sa mga nakasale dahil malapit na mag-expire pero pwede pa.
When you say expired, hindi naman nakakapatay ng tao. Not in best quality, best state, di ba? Pero pwede inumin.
Inaasahang mas marami mamimili sa weekend. Sakaling tumaas ang demand, posibleng mas mahal ang last minute na restock ng paninda.
They replenish, not from their regular source ng kanilang supply. They might be replenishing at a higher price.
Habang abala sa pamimili ang iba, sina Mary J naman, kabilang sa mga natenga sa concourse ng Northport Terminal sa Maynila. Naurong kasi bukas ang dapat biyahe nila pa Cagayan de Oro kahapon. Di na nga komportable, magdamag pa umanong pinapak ng lamok ang 2 taong gulang niyang anak.
Pag umuwi pa kami pabalik ng Quezon, Fairview, malayo na kasi po sir eh. Yung gagastuhin na lang namin na pamasahe, ikain na lang namin dito.
Karaniwan na ang mga nauurong na biyahe, sabi ng Philippine Ports Authority.
Dahil po una, yung hindi natin inaasahan na sama ng panahon at yung pabago-bago ng panahon. Pangalawa naman po, may prerogative din po ang shipping lines na mag-cancel ng kanilang mga trip kapag over capacity na yung isang barko.
Pakiusap nila sa mga babiyahe, makipag-ugnayan muna sa shipping agents bago magtungo ng pantalan. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Maximum deployment ay patutupad ng PNP para magbantay ngayong holiday season. Ayon pa sa PNP, ang mga security guard na dagdag puwersa sa pagbabantay, hindi dapat nagbibihis Santa Claus. Saksi si June Veneracion.
Sa rami ng iba't ibang estilo ng akyat bahay, di nagpapakakampante sa simpleng Laxi Mercy tuwing walang maiiwan sa kanilang bahay. Meron siyang dalawang alagang aso, CCTV camera, at kumpleto sa kandado.
Sa gabi, nilalak namin ito. Bale, isa, dalawa, at saka ito. Ito yan, tatlo. Kasi, oh. So, may
Dagdag wais tips pa mula sa PNP. Kung magbabakasyon at iiwan ang bahay, iwasan ang pagpo-post sa social media ng planong bakasyon. Ano't anuman, tuloy naman daw ang police visibility ngayong holiday.
During the New Year's Eve at saka Christmas Eve po, from 5 p.m. to 5 a.m. po ay magkakaroon po tayo ng maximum deployment to make sure po na mababantayan pa rin po natin yung mga kababayan natin nationwide.
Force multiplier ding maituturing ang mga gwardya. Pero ngayong Kapaskuhan, ilan sa kanila ang nagbibihis Santa. Nakakagiliw tignan, pero bawal yan, sabi ng PNP. Kailangan daw sumusunod sa tamang uniforme ang mga gwardya mula ulo hanggang paa.
Pwede kasi yung iba na mag-disguise as guard utilizing the costumes of whatever it is. So, mahirap din natin ma-identify kagad kung sino siya. Kasi walang nakalagay na nameplate, walang nakalagay na ID.
May mga naparusahan na raw ng mga gwardya at security agency dahil sa hindi tamang pagsusuot ng uniforme.
Nakalagay doon sa ating penal provision na yung nagsusuot ng unprescribed uniform para doon sa mga security personnel ay nagre-range ng 500 to 1,000. Yan yung first offense. Sa agency naman, mga 10,000, ganun, to 20,000.
Para sa GMA Integrated News, June Veneracion ang inyong saksi.
Inanunsyo ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagtaas ng lifetime monthly gratuity pay ng mga Medal of Valor awardee ng AFP. Sa kanyang talumpati sa 88th founding anniversary ng AFP, sinabi ng Pangulo na bahagi ito ng pagpapahalaga ng administrasyon sa kanilang katapangan at kabayanihan. Walang sinabi ang Pangulo kung magkano itataas ng gratuity pay. Sa ngayon, nakatatanggap ng 75,000 piso kada buwan na gratuity pay ang isang Medal of Valor awardee.
Sinuspindi ng National Telecommunications Commission ang franchise holder ng SMNI dahil sa mga paglabag umano nito sa kanilang prangkisa. 30 araw na suspensyon ang pinataw ng NTC sa franchise holder ng SMNI na Swara Sug Media Corporation. Kasabay nito ang pagbibigay sa kanila ng 15 araw para magpaliwanag kung bakit hindi sila dapat patawan ng parusang administratibo. Ang aksyon ng NTC ay kasunod ng resolusyong ipinasa sa Kamara na naghihikayat sa NTC na suspendihin ang operasyon ng SMNI dahil sa mga paglabag umano sa prangkisa. Sa ngayon, wala pa rin komento ang SMNI matapos silang hingan ng pahayag ng GMA Integrated News. Sa pagdinig ng Kamara, nauna nang inamin ng SMNI host na si Ka Eric Celis na hindi verified ang impormasyon na may 1.8 billion pesos na travel fund umano si House Speaker Martin Romualdez.
Bistado ang dalawang tindahan sa Bulacan na nagbebenta ng mga pailaw na peke ang PS Mark na isa sa mga palatandaan na ligtas gamitin ang nabiling pailaw. Saksi si Maggie Pulido.
Dahil malapit na ang bagong taon, mga tindahan naman ng pailaw ang inikutan ng DTI. Dito na buking na dalawa sa mga tindahan sa Bocaue, Bulacan nagbebenta ng mga pailaw na peke ang PS Mark. PS o Philippine Standard Mark at ICC o Import Commodity Clearance Stickers ay indikasyon na na-check ng DTI na ligtas sa mga produkto. Ang kaso, napepeke ang mga ito.
Ang danger, kapag ganon, hindi tayo nakakasiguro kung safe yon. Maaaring pag sinindihan yon, pumutok agad or maaaring sumabog ng makasira ng mga property natin. So, hindi dapat bumibili kapag hindi lisensyado ang...
Inisyuhan ng notice of violation ng retailer pati na ang manufacturer. Pero sabi nga ng isa sa mga nasitang retailer, binenta sa kanilang may mga sticker kaya akala nila okay na.
In good faith po kami, lahat po kami dito, na kapag nakita namin na may PS mark, ibig sabihin approved sa DTI.
Pwede naman daw mag-double check kung urig ang PS at ICC sticker. Tignan ang license number na nakasulat sa PS mark at i-verify ito sa website ng Bureau of Philippine Standard. Kung ICC sticker naman, pwedeng i-scan gamit ang scanner for ICC na app.
It's a violation of their license na nagmamanufacture sila ng models na wala doon sa approved list ng DTI.
Maaaring magmahal na ang mga binibentang pailaw dito sa Bocaue pagdagsa ng mga mamimili sa susunod na linggo. Maraming nakasandal ang kabuhayan sa paggawa at pagbenta ng fireworks at firecrackers. Kaya tutol sila sa panukala ni DILG Secretary Benhur Abalos na nationwide total ban sa paggamit ng fireworks at firecrackers.
Wala, mawalan po kami ng trabaho. Alam niyo, sa totoo lang, tong tindahan na to, may nakagraduate po dito ng teacher tsaka ng food tech.
May mga ordinansa na ang ilang syudad sa Metro Manila ang ipinagbabawal ang pailaw at paputok.
Tulad sa Marikina, Muntinlupa, Navotas, Makati, Malabon at Mandaluyong. Sa ibang syudad naman, pinapayagan lang ito sa designated areas tulad sa Quezon City, Caloocan, Manila, Parañaque, Pasay, Pasig at Pateros. Ang PNP naglabas na rin ng listahan ng ipinagbabawal na paputok tulad ng Watusi at Piccolo. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
4 na araw na lang, Pasko na. Makulay na fireworks display at iba't ibang performance ang ibinida ng mga Tomasian sa Paskuhan ng University of Santo Tomas, UST. Saksi si Raffy Tima.
Dinumog ang open field ng University of Santo Tomas sa España, Maynila para sa taunang Paskuhan celebration. Ngayong taon, mga estudyante at alumni ng UST lamang ang maaaring dumalo, hindi tulad ng mga Paskuhan bago mag-pandemic. Nagsisilbi ring reunion ang Paskuhan para sa mga alumni na matagal nang hindi nakakabalik sa campus. Inabangan ang power performances ng mga artists at banda. Sa pagtatapos ng programa, nagliwanag ang kalangitan sa kanilang fireworks display. Iba't ibang porma ng Santa Claus, makulay na Belen at naglalaki ang Christmas tree ang ibinida sa Yoyo Land, isang Christmas village sa Bacolod City. Bahagi na ng Pasko, hindi lang ng mga taga City of Smiles, kundi pati na ng mga taga-karatig lugar ang pasyalan. Libre at bukas para sa lahat ang Christmas Village. Regalo daw ito ng isang pamilyang negosyante sa mga residente ngayong Pasko. Dinarayo din ang isang mini Christmas Village sa Bontoc Mountain Province. Ang Christmas pasyalan na ito nasa loob ng kampo ng Mountain Province Police Provincial Office. Atraksyon dito ang malaking Belen, Christmas tree, mga snowman na gawa sa mga gulong at Tunnel of Lights. Ayon sa naka-duty na PNP personnel, pinag-ambagan nila ang mga dekorasyon at ang iba naman ay galing sa donasyon. Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ang inyong saksi!
May persons of interest na sa viral na pang-scam sa mga Taiwanese na turista sa NAIA.
Kaugnay po yan sa taxi driver na 10,000 piso umano ang sinisingil na pamasahe.
Nakita na raw ng Manila International Airport Authority sa CCTV video ang mga anilay posibleng magkakakutsabang personalidad.
Iniimbestigahan nila pati ang sinabi ng uploader na isang gwardiya ng airport ang nagdala sa mga turista sa manlolokong taxi driver at kasama nito. Posible makumpleto na raw ang investigasyon ng MIAA sa susunod na linggo.
Cuteness attack ang dagdag pamparelax sa isang yoga center.
Fantastic experience yan para sa ilang taga Paris, France.
Sa bawat session kasi sa isang yoga center, 20 minuto ang laan sa yoga at 40 minuto naman para sa pakikipaglaro sa mga aso.
Enjoy din ang pangungulit ang mga aso.
Ayon sa may-ari, pinaparenta sa kanya ng mga breeder ang mga asong 6 hanggang 12 weeks old pa lang. Pagkakataon daw ang mga yoga class para makapag-bonding sa mga aso ang mga dog lover na hindi pa kayang maging pet owner.
Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
At ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!